Hi guys, ito gumawa na naman kami yung kasama ko ng pande coco guys. Tingnan mo, akala mo totoo, personal na siyang gumawa. Yung magaling na talaga. Ang sarap nito guys. Yan, may buko. Ayan, may buko sa loob. Yung buko niyan guys, medyo matigas na. So ginawaan namin ng paraan, kinudkod ko. Tapos, yan, medyo pinalambot muna namin. Kaya pinakuluan ko ng pinakuluan para lumambot. Ayan, lumambot naman, nagawa ng paraan. Tapos ginawa na namin ng bukayo. Ayan na siya. Ganyan siya kadami yung nagawa namin. Ayan, ano siya, ah, parang eighteen pieces to. Yung iba nakatago na. So, ayan. Yan yung amin pande coco. So, may merienda na kami guys. Sarap kaya nito. Ito, ka, ito may merindahin ko to ngayon. Ayun, nakita nyo. Ayun, <laughs> may natira dyan. Yan yung, ay, ito ang mimerindahin ko ngayon. Iinitin ko siya. Tapos, ayan. Yan, merinda natin guys. Kain tayo. Kape na lang kulang nito. Ayun, tapos na. Magmimerinda na tayo sa ating pande coco. Yan guys, merinda tayo guys. Let's go!